Guys, naputol yung video ko. Oh. Mga idol, oh. Ito na, oh. Continues to my video. Oh, si Bimbim, oh, yun. Lakas talaga na magdidi. Kasi ma- malaki na. Yun. Guys, follow sa YouTube channel ko ba, mga lodi. Ka-subscribe lang sa channel ko. Yun. Toothskie Vlog. Guys, maraming salamat po sa inyong lahat. Mm, patapos na ang didi ni Bimbim. Yun. Bem, tapos na? Yun, guys. Tapos na ang didi ni Bimbim, guys. Ah. Kwan subong ma medyo malamig-lamig ngayon ang kwan, yung panahon kasi medyo ma kwan to eh, kahoy. Ang gandang tanawin, no, guys, oh. Yun. Kwan to guys, sa Barangay Canmoros, Binalbagan. Yun, guys, ang view. Yun. Guys, maraming salamat po sa inyo lahat. Yan, mga lodi, mga idol ko dyan. Mga idol ko dyan, mga vlogger, sniper. Yan, sniper. Magandang umaga po sa inyong lahat. Yan po, nagsimula pa, bago lang po ako sa nagbablog, medyo hindi pa masyadong marunong. Ah, sana matulungan nyo ko po sa pagbablog kung paano pang gagawin. Ito si Bimbim kong alaga. Yun, kasi namatay na yung nanay niya eh. Yan, hindi na kumakain ng damo. Gusto ya tinapay, saging. Oh, kulang pa oh. Guys, oh. Mm, yan. Ito na, oh, tapos na isang bote. Okay. Guys, maraming salamat po.